Hindi lahat ng nagkakatuluyan, nagmamahalan dahil ang iba ginagamitan daw ng magic. Yan ang kwentong pag-ibig ni Bianca. Hindi daw kasi nakuha sa santong dasalan ng kanyang dream boy, kaya sa kapangyarihang itim daw siya ay kumapit. May forever bang naghihintay kapag galing sa ginayumang pag-ibig? Member ba kayo ng Broken Hearts Club? O di kaya'y no boyfriend since birth? Hindi swerte sa pag-ibig kaya palaging status single. Kaya ang takbuhan ng mga desperado para mahalin ang kanilang the one ay gayuma. Pero ang tanong, totoo ba ang gayuma? Ang thirty-one years old na si Bianca, hindi niya tunay na pangalan. Walang spark at cloud nine na naranasan dahil simulat sapul hindi niya nakukuha ang lalaking gusto niya. Madalas tuloy na uuwi siya sa pagiging miyembro ng S M V o Samahang Malamig ang Valentine's. In short, walang jowa. Pero hindi na ngayon dahil ang kanyang status biglang naging in a relationship na. Salamat daw sa gayuma. Aminado si Bianca, hindi daw siya ganon kaganda. Pero nasa kanya naman daw ang lahat ng pwedeng hanapin ng isang lalaki. Girlfriend material daw kasi siya. May mangilan-ngilan na rin siyang nakarelasyon, yun nga lang, malas. Kung hindi daw siya niloloko, abay lagi naman siyang iniiwan. Dumating pa nga sa puntong suko na siya sa pagmamahal.
Minsan maiisip mo yan na parang bakit do I deserve this? Eh, may iniiwan ako kahit wala akong ginagawa. Bin- sobrang minamahal ko sila one hundred percent. Tapos iiwan ako. Tapos iiyak ako, maghahabol ako. Tapos parang dumating pa nga sa time na ayoko na magmahal, ayoko na.
Hello, Mars! Oh, papunta na ako dyan. Hinahanap ko lang yung ibibigay ko sa'yo. Oh, nandito naman pala. Sige, pupunta na ako dyan. Oh, sige, bye!
Ay, sige miss, ikaw na.
twenty twenty-one nang makilala ni Bianca ang isang lalaking gumising sa kanyang natutulog na puso. Siya na ang kanyang Mister Dreamboy, gwapo, matipuno at mabait. Yun nga lang ang siste, hindi siya ang type. Pero si Bianca, sige pa rin sa pag-aura. Lahat ng effort ng pagpapakyut at pagpapapansin, ginawa na. Kaso, deadma pa rin si Boylet.
Ricky, pinagluto pala kita ng ulam.
Ay, thank you ah. Pero sorry, kakakain ko lang din eh. At saka, manok pala yan. Allergic ako dyan eh. Pasensya ka na, sa ibang araw na lang.
Na friend zone agad si Bianca. Dito napagdesisyonan na niya na gumamit ng ipinagbabawal na teknik, ang gayuma.
Dumating ako sa point na, sige na nga, I will um, try this para lang mahalin ako. Pwede kang mahalin ng tao nang hindi ka nagbibeg. Pwede kang i-appreciate ng tao nang hindi ka naghahabol sa kanya. Meron kasi akong ginamit, lumambot yung loob niya sa akin, hindi niya na ako natitiis. Yun nga, naging expressive na siya sa mga tao.
Buong pagmamalaking iflinex ni Bianca ang mga gayuma na ginagamit niya para makuha ang pag-ibig na inaasam-asam. Mula sa pinakamura hanggang sa pinakamahal. Ang isa pa daw dito, nabili niya ng humigit kumulang twenty thousand pesos. O M G, worth it ba?
Eto, pampaamo yan. Halimbawa, pwede mo yan gamitin sa kahit kaninong tao. Kung gusto mo umamo sila sa'yo, sumunod sila sa'yo. Tapos ito yung pampatawag. Halimbawa, magkaaway kayo. Ito lang gagamitin mo, lalapit siya sa'yo. So ito, yung aamo siya sa'yo, tapos maganda ka sa paningin niya. Ito naman to, itong, itong dalawa. Ilaligay mo siya sa ear, sa eye, sa, sa eyebrow, sa lips, ganyan. Tapos, pag naamoy ka, ikaw yung ang ganda-ganda-ganda mo. Gusto, eto! <laughs> Naka-concentrate lang siya sa'yo. Ah, uh, syempre, meron kang paglalagyan niya.
Sakay ka na!
Hindi, malapit na naman. Sige.
Hindi, ano ka ba? Sige, sakay ka na dito. Oh.
Matapos gumamit ng gayuma si Bianca na dating naghahabol, ngayon siya na ang hinahabol. Ang dating hindi pinapansin, ngayon siya na ang center of attraction. At ang dating sumuko at isinumpa na ang pag-ibig, ngayon ay malapit nang sumumpa sa simbahan para sa panghabang buhay na pagmamahalan. Yan daw ang naging bisa ng gayuma sa kanya.
He wants to marry me. Gusto niya na akong pakasal. Lagi niya sinasabi sa mga tao, misis ko, misis ko, yung ganon. Tapos, um, kahit sa mga friends, kamag-anak niya sinasabi, misis ko to.
Kung subok na ni Bianca ang gayuma, ang nakilala naman naming si Julia. Hindi rin tunay na pangalan, pinag-iisipan na rin na sumubok sa gayuma.
Oo, ayoko na.
Pag-amin ni Julia, limang taon na ang nakakaraan simula nang hiwalayan siya ng kanyang mister at ipagpalit sa ibang babae.
Maghiwalay na tayo, ayoko na. Tama na. Hindi mo kasi ginagawa mo. Maghiwalay na tayo, ayoko na. Tama na. Tama na, ayoko na, ayoko na. Maghiwalay na tayo.
Ni sa panaginip, hindi raw naisip noon ni Julia na ang pag-ibig na naging pundasyon sa pagbuo nila ng pamilya ang siya ring wawasak dito.
Sobrang sakit, syempre. Dumating sa point na, ano, ah, Magpakamatay na ako. Ah, kinausap ko naman yung husband ko kung totoo. Inamin niya naman po. Nag, na, nagmakaawa ko sa kanya na ituwid, ah, maging kami ulit, alang-alang sa mga bata nga po kasi maliit pa, mga maliliit pa naman. Eh, yun po yung pinili niyang buhay. Siya yung nagsabi na pasensya na kasi ganito na, eto na yung naging desisyon niya.
Sa kabila ng nangyari, gusto pa rin ni Julia na makahanap ulit ng bagong pag-ibig. May takot lang siya na baka wala nang magkagusto sa kanya, lalo pat may edad na rin siya at may tatlo ng anak. Pero para sa kanyang The One, handa raw siyang muling sumugal gamit ang kahit anong klaseng gayuma.
Siguro sa part ko, kasi tatlo na yung anak ko, sino ba yung taong, ah, halimbawa binata, sino ba yung gusto ng binata na may mga anak na, di ba? Siyempre yung kapag ka binata, hahanapin niya rin yung dalaga, ganyan, ganyan. Siguro makikipagsapalaran na din po sa gayuma para maramdaman din po kung paano mahalin ulit.
Bukod sa Poong Nazareno, dinadayo talaga ng mga tao dito sa Quiapo ang itinitindang mga pinaniniwalaang gayuma na magpapabuti o magpapaigi ng relasyon sa pagitan ng dalawang tao. Ano ba tawag dito, Nay?
Ano po yan yung ugat po yan ng ano, tawag na kaway na kahoy.
Okay, ugat ng kaway na kahoy.
Opo.
So itong ganitong mga nakabote, isang daang piso ang isa. Ito ang pinaniniwalaang nakakagayuma.
Opo.
So kung gusto ko umutang sa'yo, uutangan kita, di ba? Ikakaway ko sa'yo yan.
Opo, <laughs> ganun po yan.
Ganon. Pag kung, kung gusto kong magkagusto ka sa isang lalaki, kakawayan mo lang.
Kakawayan nyo lang.
Ganun lang, na hindi niya nalalaman.
Opo, opo, opo.
Ayon. Kaya ang tawag dito ay kaway-kaway. Ayon sa cultural anthropologist na si Professor Nestor Castro, samot-sari na raw ang mga kwento tungkol sa gayuma, hindi lang daw dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo.
Yung gayuma, ito ay isang bagay na kadalasan ipinapainom sa isang tao para ikaw ay magkagusto do sa taong uh, naggagayuma sa'yo. Ano? Sa Ingles, ito ay love potion. Uh, so, may mga naniniwala dito pero meron ding mga hindi.
Pero kung si Professor Castro ang tatanungin, ang pag-ibig ay hindi dapat pinaglalaruan at wala ring sapilitan. Sagrado dapat ang pagmamahal at hindi dapat gamitan ng gayuma o salamangka.
Sa aking palagay, dapat ang pag-ibig ay tao sa puso ng dalawang partido. Hindi po pwedeng yung isa lang nagmamahal, yung kabila ay napilitan dahil siya ay uh, ano to, tinutukan o kaya ginayuma.
Kung gayuma rin lang ang pag-uusapan, eksperto daw sa bagay na yan ang thirty-two years old na babaylan at tubong Siquijor na si Nikki. Ang kanyang kaalaman sa paggawa ng gayuma, namana pa daw niya sa kanyang mga ninuno. Ang paboritong gayuma na madalas niyang irekomenda sa kanyang mga parokyano, tinatawag na Glamour Potion.
Ito yung mga pampaganda. Pasweet nga lang kung baga. So, magiging, ito yung ginagtawag namin din iba is glamour potions. So, gaganda ka sa paningin ng tao. Para ito sa mga taong single, naghahanap ng uh, katuwang sa buhay, ng boyfriend, ng, ng uh, lover. So, pag in-apply mo to sa, sa katawan mo, sa mukha mo, yung aura mo patitingkarin niya.
Kwento ni Nikki, hindi na raw niya mabilang kung ilang tao na ang lumapit sa kanya para magpagawa ng gayuma. Ang kanyang mga homemade gayuma nagkakahalaga mula three thousand pesos hanggang twenty thousand pesos. Pero paglilinaw niya, hindi lahat ng gustong magpagawa sa kanya ng gayuma ay ginagawa niya dahil natatakot din daw siya sa balik ng karma.
Ako yung nagbenta, ako yung gumawa, ako yung nag-enchant, energy ko nandun. And siya din yung gumamit. So, kung pinilit niya yung tao na yun, so of course, sapilitan yun. So, it's against human rights, <laughs> kung sa batas pa natin ng ta- sa tao. And it's against the divine law din because we are you, it's a cheat eh. So, anything na gumagamit ng ganyan is merong balik, may bad karma yon. Ang karma nun, syempre pagbabayaran mo yon.
Sa mga naniniwala sa gayuma pero wala namang budget na magpagawa kay Nikki, isang love potion ang kanyang isinare sa Rated Korina na ang mga ingredients makikita lang daw sa ating kusina.
So, ang tawag sa potion na to, base most basically is Panchamrit po- love potion. This is an Indian love potion. Ang gayuma na to or love potion na to is to invoke sweet thoughts in another or from the person na gusto ng mga makakaamoy nito, ng samyo nito sa paligid mo. So, magaan yung loob nila sa'yo. Ang pinili ko ay ang uh, samyo ng lotus, lotus ba? Lotus flower. Lotus flower is a symbol of prosperity. Tapos, lalagyan natin siya ng balete for protection. Konti. So, eto is ang cardamom. Cardamom. At eto naman ang cloves. Ginagamit natin yan sa pagluluto. Pang-apat naman ito is the cinnamon powder. Mm. This is for money. Para pwede din natin siyang gamitin maka-attract ng sa negosyo. And of course, the last ingredient and the most special and very common, para maka-invoke tayo ng sweet into another, siyempre sympathetic magic tayo. Sa manifestation techniques and sa potions sa pagluluto, ang ginagamit namin is, ang law, ang law dyan is like attract likes. Mm. So, gumagamit tayo ng honey.
Di ba? Para sweet, kasi sweet eh. Mga gayuma, nakasama din siya sa pagdadasal.
Paglilinaw ni Nikki, mas mabisa pa rin daw ang tunay at wagas na pagmamahalan dahil hindi tulad ng gayuma, ang true love walang expiration. Nagbabala naman si Father Jojo Cerudo, ang gayuma daw ay isang sumpa na gawa ng mga kampo ng kadiliman. Naniniwala ang simbahang Katolika sa gayuma pero tutol sila sa paggamit nito.
Ito ay isang sumpa na uh, humihiram ng kapangyarihan mula sa kampo ng kadiliman, mula sa demonyo. So, hindi natin pwedeng sabihin na hindi totoo ang gayuma. Dahil ito'y totoo. Yun nga lamang, uh, ang lahat ng bagay na uh, uh, sumusupil sa kalayaan ng kalooban ng isang tao, ito na ay nagiging masama. Therefore, hindi siya nanggagaling sa Diyos.
Totoo man o hindi ang bisa ng gayuma, maniwala man tayo o hindi, ang mahalaga ay ang respeto sa damdamin. Bawat isa sa atin may nakalaang tamang pag-ibig at tamang tao na mamahalin. Huwag nating iaasa sa love magic ang ating kaligayahan dahil sa huli, mas makapangyarihan pa rin ang magic of love na bigay ng langit. Iba ang kilig sa pag-ibig na hindi pilit.